Hello mga kababayan, kumusta, kumusta? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Hello mga kababayan, kain po tayo. Ang tanghalian ko po ngayon ay Maggi, ginisa ko sa bawang at nilagyan ko ng malunggay. Ayan po, kaano ko lang. Makuha ko lang doon sa lalagyan, umuusok-usok pa. Ayan. Kain po tayo. Nagluto lang po ako ng ganito kasi gusto kong humigop ng sabaw na walang mga masala-masala. Kasi nag-ano yung tiyan ko. Sa Bisaya pa, nagngut akong tiyan. Kaya, naisipan kong, nagsaba na? Naisipan kong bumili ng Maggi at ginisa ko ng bawang at lagyan ko ng malunggay para maano tayo, makasihigop-higop tayo ng sabaw. Andito pa si Bunso ngayon? Kasi may ano daw siya ngayon, may teacher orientation sa school, kaya alas 2 pa lang dito. Uwi na siya, hinatid siya ng school bus nila. Ayan. Yan po, kain tayo, kain tayo with kanin. Oh. Nade. Ira, ira, kunchi nara, anchi niso. Magpagawa siya ng lemon juice. Kaya sabi ko, dali lang na, gutom na gutom ako. Stress pa na. Daki la ba? Kumain ako kanina ng ano, lemon rice, lemon with rice. Kaya lang, namuhapdi talaga yung tiyan ko, kaya nag-imbento ako. Sorry. Kain tayo. Ay, nako, Diyos ko. Para-paraan lang po para mawala yung gutom natin. Hindi ba, kila ba? Kuha, kuha, kuha. Lemon. Palagi lang kumakain ng mga may mga masala-masala. Ito, walang masala-masala to. Kundi bawang, ano nga, at saka malunggay at saka